So, silipin natin guys kung ano niluluto ni Kalbo. Ayan. Fish! Sana all. Saka merong patatas.
Kartoffeln, Patatas.
Patatas. Saka merong wow. Uh, asparagus. Yummy, yummy. So, si Kalbo ngayon ang ating chef cook. Diba, Kalbo? Kasi kahapon ako ang nagluto ng Pares overload.
Oh, oh.
Kaya ngayon, si Kalbo naman ang chef cook ngayong araw. Hmm, sana all.
Ja, Steiner Oil.
Ganyan sa magluto. Buhay pa yung isda. <laughs> Ayan guys. Oh, yummy, yummy. Mamaya maluluto ni. Ito luto ni. Oh, di ba? Ang sarap-sarap. Hintayin na lang natin guys. Ilang minuto lang matatapos na. Ako muna magbantay ng isda. Masarap yung isda. Masarap yung isda. Fish, fish. Napasana all ka na lang sa fish. Pero yung troken, ay, yung dry fish, hindi kumakain si Kalbo guys.
No, Trockenfisch. No, dry fish.
Yeah! Oh, di ba? Ganyan magluto si Kalbo. <laughs> Yummy, yummy.
Spargel.
Oh, ang dami.
Mhm.
Spargel yung sa amin tawag, yung asparagus. Tapos, may fish. Mm. Oh no. Oh, di ba? Ah, kakain na kami. Saka meron pang ilalagay sa Kalbo. Tingnan natin guys. Tingnan natin kung ano ilalagay. Parang nasa restaurant kami ah. <laughs> Oh, yan. Sarap. Sarap. Gutom ako. Ano ba yan?
Knoblauchbutter.
Hmm.
Yummy, yummy!
Mm.
Oh. Ayan na siya, guys. Ayan guys, ito yung aming dinner ngayong araw. Mm, magtutunaw lang siya. Ayan. German foods. Mm. Walang rice.
No rice. No rice.
<laughs> Walang rice ngayong araw. Kain muna kami, guys. Mm.
Und, masarap?
Masarap. Mm.